Baka interesado kayo mag-apply dito mga idol. U K saka papuntang U K saka Ireland, no? Ang dami din nilang pinapaalis dito. Legit din tong agency na to, no? Magandang applyan siya. Ito yung agency nila mga idol na legit, no, papuntang U K saka Ireland. Pero bago yan mga idol ay.
You will never die. So when I'm
Okay mga idol, baka interesado kayo mag-apply dito. Maganda rin to mga idol, oh. Ang dami nilang pinapaalis papuntang U K, no? Bound to U K. Saka Ireland. Kaya hindi lang, may ibang lugar din sila hawak, no? Hindi lang ano, pa Australia. Ito yung agency mga idol, pi-flex ko dito sa video, no? Tingnan nyo to, patapusin nyo na itong video mga idol para maano nyo, no? Itong Oriole Global Connection. Yan, ito yung F B nila. Search nyo lang to sa F B nila mga idol, no? Makikita nyo yung mga details nila doon, no, sa Makati yung ano nila, yung location nila, no, sa yung agency nila. Yan, pwede kayo mag-apply dyan ng walk-in, no? Ang dami nilang pinapaalis dito, nakita ko maganda ngang ano to, maganda siyang applyan. Papuntang Ireland saka ano, saka U K. Tapos ito, eh, ito yung mga ano nila dito, yung mga pinapaalis nila. Oh. Tingnan nyo dito mga idol, oh. Yan, makikita nyo dito na legit ng mga agency na to, no. Saka ito yung may partner din nila na ano, oh, yung Caves Treasure Manpower and Construction Corporation. Ito yung, ito naman ay pa Australia, no. Ang dami din nilang pinapaalis pa Australia, baka interesado kayo dyan. Subukan nyo mag-apply. Maganda rin yung agency na yun, no. Sa nakikita ko doon, ang dami na rin ng pinapaalis, no. Saka yung isa, yung Oriole, ang dami nilang pinapaalis. Nakita ko yung ano doon eh, yung nagtatrabaho doon sa ano, doon sa agency na yon. Nag, ano din siya, nag, nagpo-post siya ba? Parang siya yung nag, ano, binablog niya yung mga ano, mga nakakaalis, ang dami. Kaya napaka-legit din po yung ano, yung Oriole Global Connection. Ang dami pong nakaalis doon. Kaya kung interesado din po kayo mag-apply sa agency ko, sa naging agency ko dyan sa Pilipinas. Disclaimer lang pala mga idol, no? Hindi po ako recruiter dyan o promoter ng agency, no? Baka mag-apply kayo sa akin, doon po kayo mag-apply sa agency. Nagsishare lang po ako ng mga ano, ng mga agency na pwede nyong applyan ba. Para hindi kayo maloko o mascam.
Kung interesado din po kayo sa naging agency ko papunta dito sa Japan, ito na, napakaganda din ng agency na to. Sure ball to na hindi po talaga kayo maloloko at napaka-legit. Maganda po ito dahil ito po yung naging agency ko, no. Maganda po yung patakaran din nila dito, no. Tinutulungan po talaga kayo. Once na natanggap kayo dito, makakaalis po kayo papuntang Japan. Ito naman bound to Japan. Saka may ano din sila Australia. Saka Poland din. Pero bihira po sila nakakaano dun eh. Pag may hiring lang. Ang pinakamaraming hiring talaga nila papunta sa Japan. Baka interesado kayo dyan, bisitahin niyo yung F B page nila, no. Ito yung Ono Agency. Search nyo lang yung Ono Overseas Placement Incorporated or Ono Agency, no. Makita yung followers nila dito, six hundred, seven hundred na, no. Ito, flex ko na lang dito sa video, no, para makita nyo dito. So, disclaimer lang, hindi po ako recruiter ng mga agency dito, no. O promoter, no. Nagsishare lang ako ba? Para hindi na kayo mahirapan pa maghanap. Yan po, mga legit po yan. Pwede po i-check. I-double check nyo po sa mga ano, para sigurado din po kayo. Pero sure po ako dyan na hindi po talaga kayo maluloko dyan. Legit po yung mga agency na sinishare ko po dito sa inyo. Baka mga idol, pwede naman paki-like and subscribe, no? Para updated po kayo lagi dito sa mga video na ina-upload ko. Maraming salamat sa inyo mga idol.